Ikaw ang panaginip ko, lagi kang nasa isip. Sana ako ay mapansin sa tuwing ika'y tumingin. Parang ako'y dinuduyan sa hangin. Pangarap ko ako'y yakap mo, laging sa tabi ko. Pero di ko alam kung saan na tayo, basta alam ko ika'y mahal ko. Ang hanap ko ay iyong pag-ibig, magkasama nating damhin. Ang pag-ibig ko'y para lang sa'yo, sa puso ko yakap mo ay sabik na hinihintay. Pagkat sa buhay ko, ang pangarap ko, tayo lamang hanggang sa huli.